Hello, hello mga katigangs. Manananghalian na tayo. Ito yung pagkain namin. Pork chop, tilapia, may isda tayo. Masarap. <laughs> Ito yung kanin namin. Baked potato na may herbs yan. Kung ano-anong mga binudbod. At saka may green beans kami. Pero yung pork chop natin at saka dito, iba. Mas masarap yung pork chop natin kasi binabad sa kalamansi at saka toyo na may paminta. Ito hindi ganoon. Tapos yung soup namin ay balatong, <laughs> sabi ko nga eh. Split pea yata ito. Pero sabi ko balatong. <laughs> Ayan. Yun ang soup namin. Tapos ang inumin ko, nawala yung pinya. Kaya nag-switch ako sa mango. Mango na ako. Mango talagang meron palagi. Yung pinya na ano, eh, pineapple, parang saglit lang yung nawala eh. Ewan ko kung bakit nawala. Pero yung mango, talaga matagal na yung mango, meron na dati pa. Okay, okay. Kaya ngayon, sentensya na natin ito. Mga prepare nilang pagkain natin. Kaya kainin na natin. Nakakahiya naman kung hindi natin kakainin. <laughs> Magtatampo sila pag hindi tayo kakain. Okay, okay mga katigang. Bye-bye.